Pasagutin na po natin si Governor Remulla.
Pero ako sumusunod ako.
O kahapon lang daw, nagmudmud ka ng pera sa kwarto pa raw, parang tinatago mo.
<laughs> Ah, Igan, ano yan?
O.
Meron kaming voters, ah, yung watchers training.
Okay.
At yung watchers training, pinapaliwanag namin kung ano ang kanilang karapatan.
Okay.
Pero Congressman, dahan-dahan kayo. Wala naman kayo ron. Puro chismis lang naabot sa inyo.
Ah, John Vic, sinasabi, sinasabi mong wala ako, eh may
Kung may bit, sandali lang po, hindi po ho ako tapos. Hindi po ho ako tapos.
Kong, Kong.
mga tao nagsasabi sa akin, yung mga nandun.
Congressman, hindi po ho ako tapos. Sandali lang po.
Congressman, teka, hindi tayo magkaka...
Mawalang galang po.
Teka lang, Gob, teka. Ako muna, ako magta-traffic.
Mawalang galang po.
Teka lang ko nga, hindi tayo magkakaintindihan kung magsasapawan kayo. O, Governor, ano yung, ano yun, ah, bo- ah, watchers?
Meron kaming watchers training.
Okay.
At parang sabihin niya mamimigay kami ng pera, mali ho yun.
Ano yung binigay nyo?
At ang binibigay ho namin doon ay mga rules and conditions kung ano ang kanilang gampanan para doon sa ginagawa namin, para gagawin na ng bilang watcher.
Mhm.
Pero tapos na ho yun. Magbigay ho sila ng ebidensya, handa ho kami. Bordering on libel po at slander ang ginagawa niya. He is accusing me of vote buying.
Okay.
Pero dahan-dahan ho. Congressman, noong March 31, dumating ho kayo sa Barangay Real, Bacoor, Cavite.
Mm.
5.30 p.m., dumating po kayo ron. Nagsalita kayo sa liga. Nagpaliwanag kayo kung anong programa nyo. Pagkatapos ng liga, nangako kayo na magbibigay kayo ng pera para pambayad ng referee. Nagbigay po kayo ng 30,000 pesos kay Toots Hernandez. Ang nagpalakpakan po ang mga players. Ayan ba ho ay election violation o hindi? Kasi wala ako doon, pero hindi po.
Wala ka rin doon, Gob. O baka chismis lang din yan.
Ito po yung mga picture. Dala ho namin yung mga picture na ginagawa niya.
Okay.
March 31. You know, ito ho picture, Congressman.
So, election na yon.
Naalala niyo po yun.
Campaign.
5.30 p.m., March 31. Nabigay po kayo ng 30,000.
Okay. Ah...
Ito po ang picture kasama si Toots Hernandez.
pic. Eto, pakita natin. Baka nanonood si Congressman.
Pagkatapos binigay yung pera.
Congressman, ta- tama ho ba yung picture na yan? Na- na- nabigay daw kayo March 31.
Hindi ko, hindi ko nakikita yan,
O
30,000 pesos po.
no, ha?
teka, pasagutin natin si Congressman. Congressman, go ahead.
Oh, ah, alam mo, ah, Igan, yung sinasabi ni Jonvic na yan, na yung litrato pinapakita, yun, hindi ko nakikita kasi wala naman akong television na katabi, no, ha?
O, ito. Ah, wala kang TV ngayon, sayang.
Pero ngayon, yung sinasabi niya na yun, eh, ah, bisita ako noong isang opening ng liga, at yung mga may paliga na yun talaga, ang siyang ah, humihingi ng tulong sa atin para tugunin yun sa, sa referee.
Mm.
Pero hindi ako nagbigay ng, ng pera noong
Opo.
Congressman, daan-dahan ho kayo.
pagkakataon na yun. Sabi ko lamang, sabi ko lamang sa kanila, tutulungan ko sila.
Teka, teka, Gob, siya naman, siya naman, okay.
Pero wala akong binigay na pera sa pagkakataon na yon.
Eh, yung pangako na 30,000 daw.
Eh, hindi ko sinasabi. Basta sabi ko, tutulungan ko sila sa aking makakaya. At ang totoo nga niyan, eh, talagang ang ako naman sa lahat ng mga paliga na ganyan, lalo mga, mga kabataan nagsusolicit, miski sa uniforme, miski sa pambili ng gamit sa mga pa- paligan, bola, tumutulong talaga tayo.
Oo. Oo. Pero nag-commit kayo ng pera.
Eh sabi ko, tutulong ako sa kanila.
Hindi, oh, nag, iba, ah, may binanggit kayong figure.
Wala akong figure na binabanggit. Sabi ko, tutulong ako sa kanila.
Ah, wala.
Sa kanila.
So ngayon po, nat- natulungan niyo na po sila.
Hinihiling sa akin. Eh, hindi ko pa natutulungan.
Ay,
Ayan.
Hindi ko pa
Okay.
Congressman.
natutulungan.
Okay.
Congressman, nakakatawa naman.
Hindi, nag-ingat siya dahil campaign period, uh, Gobe, oh.
Oo nga eh. Pero andun yung mga testigo, inabot yung envelope, may 30,000 na laman. At tinanggap ng mga referees
Eh, miski
Eh, so,
yun.
pakita.
ikaw, ikaw ba ipupunta rin ng Comelec para...
Igan, Igan,
Opo, teka.
Hindi na.
Kong, ano po yon?
masasabi ko naman sa ito, Igan, ano ha? Pakita mo sa kanya, o hingin mo sa kanya kung ako nag-aabot ng pera na sinasabi niya. Hindi ako nag-aabot ng pera, hindi ko alam kung nabigyan ng tulong yun.
Mm Okay.
Siya, ah, tayo ang maraming ebidensya. Yung sinasabi niya ng mga seminar tungkol sa mga sa, sa mga eh bakit gagawin mo sa kwarto? Yun eh, miski sa public place, wala namang masama na sa, ituro mo yung mga dapat na kung paano magpangalaga ng boto.
So, kapwa kayo may... Okay, Kong, kapwa kayo may akusasyon ng vote buying eh. Ah, so, sa Comelec na kayo magkikita-kita ang dalawa.
Totoo yun. At ako, yung sinasabi niya na yon ng mga pagsaseminar, tama seminar, pero pagkatapos binibigyan niya ng pera.
O sige ho.
Kaya nga ayaw niya pakita sa mga sa mga tao yung sa mga ibang mga ano, kung yung ginagawa niya, gawa na para nag-aaral na siya na makita o madokumentuhan yung kanya ginagawa. Gawa ng yun ang ginagawa niya openly sa napakaraming pagkakataon, sa napakaraming lugar, at sa napakaraming bayan dito sa Cavite.
Congress,
Alam na alam, Arnold, maging matapat tayo sa ating uh, kwan.
Opo. Okay.
Kita mo sa kay Governor John Vic, maging matapat siya sa kanya sarili.
La- last point kasi, kailangan pasagutin natin si Governor. Oo.
Huwag naman, alam na alam na buong lalawigan ng Cavite yan, hindi lang ako nagsasalta eh, na wala silang ginagawa, kundi talaga mamigay, mamigay ng boto, at ah, siya- yung
Okay, Kong. Ah, wala po tayong oras na. Gob, ah, sagutin mo yon. Last point.
Congressman, unang-una ho, dahan-dahan ho kayo sa bitaw nyo. Hindi po ako namimigay ng pera. Pero wag na ho natin puntahan yon. Wala hong, kung hindi man ho doon sa election period o hindi, wala hong utos ng Diyos na sabi bawal mamigay. Ang sinabi ng Diyos, ang, ang ikipitong utos, bawal ang magnakaw. Imbis na yung ginagawa ko bago mag-eleksyon ng pansinin mo, ba't di mo sagutin yung mga tanong ko sa'yo tungkol sa LRTA? Hanggang ngayon, nag-iintay pa rin ako.
uh, mabot.
Okay, teka.
Tandaan niyo po, bawal po ang
Ah, ibang...
Arnold,
magnakaw.
Okay, maraming salamat po, Congressman.
Arnold, Arnold, uh, bigyan mo lamang ako ng pagkakataon. Isang segundo lamang.
Nako, ang dami ng pagkakataon.
Yung lahat ng sinasabi niya na yon kabulaanan. Noong kami magkasama, idinimanda niya ako sa walang, walang basihan na kaso.
Okay, yun. O, sisinungaling si Gob.
Sabi ko sa kanya yun, idemanda niya ako kung mali ako.
Okay. Maraming salamat po, Congressman. Pasensya na po talagang wala kaming oras at uh, Eat Bulaga na po. Okay, si uh, Congressman Ayong Maliksi, pasensya na po at uh, Governor, pasensya na, hindi, hindi ko na kayo pasasagutin doon. Uh, Jonvic Remulla. Abangan na lang po natin ang ah, laban na maging maayos po ang eleksyon dito sa Cavite. Comelec na lang kayo magkita-kita. Yan, ating talakayan at magbabalik ang unang hirit.